At ayan mga kalutong bahay, magha-harvest ako ngayon ng aking kamatis at saka talbos ng kamote. At ayan na ang kamatis, marami na siyang hinog. Ayan. At may na-harvest na rin akong talbos at meron pa doon sa kabilang dulo. Ayan. Harvest time na. Ito siya. Ayan mga kalutong bahay, oh. Ang ganda. Ayan. Ayan. Ang saya mag-harvest mga kalutong bahay. Ayan siya. Ayan. Wow na wow. Ayan siya. Dito naman. Ayan oh, marami-rami. Siguro abot ng 1.5 kilo yung ma-harvest ko. At ayan mga kalutong bahay, tignan nyo, ang dami na oh. Ayan. Mahigit sa 1 kilo na yan mga kalutong bahay. Ayan oh, puro hilaw na lang natira. At meron pa doon sa ibang puno. Ayan. At ayan mga kalutong bahay, ang aking kangkong oh. Ayan siya, waiting na yan. Ang ganda. Pag na-harvest ko to, pangalawa na siya kasi na-harvest na yung una. Ayan. At ayan na yung tumubo ulit. Ayan. At ayan, meron na akong bagong tanim na mani. At ayan, meron pa ditong mga hinog sa kamatis. Ayan. At ayan pa oh, yung aking mga talbos, oh, di ba? Ayan, kukunin ko lang yung mga mahahaba dyan. Ayan, kasi sobrang dami. Ayan. Ayan na. At ituloy ko pa yung aking talbos ng kamote. Ayan. Wow na wow.